So ayun kapayaso, sobrang busy ko sa trabaho. Pero ngayon Sunday is day off ko. So titignan natin dito sa bakuran ko kung may mga itlog na naman. So tara, samahan niyo ako. Una natin itong lalagyanan dahil for sure may mga itlog dito. So tingin-tingin lang kayo kung may puti. Oh, ayun oh, may puti. Oh, diba? Ayan oh. Oh, <laughs> dalawang itlog. May nangitlog na naman naman, no. Kuha pa tayo dyan. Para may pangulam si Payas. Ayun oh. Ayun, puti, puti, puti. Ayan, daming itlog. Apat na. Tingin pa kayo dyan. Ano bang puti? Wala nang puti. Ayun, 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 may puti, may itlog. Ayun, ayun. Wow, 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 ang dami kong ulam. Ang daming itlog, grabe, wala na ba? Baka may nakita pa kayong puti dyan. So, pitong itlog ang nakuha ko ngayon. So, paano? Sunday ngayon, mag-iitlog ako. Nilagang itlog, pritong itlog. Eh, bahala na ako. Ano paluto? Ah! <laughs>